Good morning! Good morning guys! Kakagising lang ni baby. Titimplahan ko siya ng gatas. Bali yung gatas niya, nilagyan ko ng Welcome Dog. Yung gatas ni baby, nilalagyan ko ng mainit na tubig para matunaw yung powder. Yan ay ugali talaga niyang dumedede pagkagising. Alas 6 na po ng umaga. Ako po hindi pa nagkakape. Ito ka dun. Dali na. Tutupiin ko po itong aking mga nilabhan kahapon. Kahapon ko po ito nilabhan. Tupi-tupi ng bungo. Hindi.
Ano sabi mo? Kiss? Ah, kiss daw. Kiss daw. Love you. Love you. Tulog pa po yung kanyang kuya. Ayan, sarap po ng tulog. Love you. Uy, dumikit. <laughs> Ano yun?
Dumi.
Dumi. Moto.
Oh. Sila.
Dede ka na? Tapos na ikaw magdede? Hmm? Tapos na magdede ang bibi? Hmm? Love you. Nag-request siya guys kanina. Sabi niya, "Mama, kiss." Sabi niya, ang sweet. <laughs> Tayo ay magtimpla ng kape. Kape-kape muna tayo guys. Alam niyo naman, kape is life. Lalo na sa morning.
Mommy.
Siyempre, meron tayong coffee mate. There. Wow, sa dito. Yung coffee mate namin guys ay yung maliliit. Yan. Maliliit na sachet. Ito yung binibili namin. Mas nakakatipid kami dito. Then, bagong kulo na tubig. Hindi na ako nahihirapan mag-init ngayon kasi bumili guys ako ng ano, yung electric kettle. Nung naglaba ako nung nakaraan, yung kinita ko, binili ko ng kettle. Hanabishi yung tatak ng kettle kong binili para matibay. Ayan. Kape-kape na, kape-kape. Kape-kape, kape-kape.
Kape, kape. Ninit lang. La. Ninit. Ninit yun. Tagal. Kita ako, Mami.
Yan.
Sabi na. Ito. Ito.
Ano to? First is...
Yeah.
Wala na. May galat, magagalit papa mo. Wala pa. Nagluluto ako guys ng nilagang baboy. Ayan yung kanyang gulay. Tapos yung mais andun na. Sinabay ko na sa karne para matagal kasi lumambot yan. Pagkaluto niyan, papaliguan ko muna yung mga bata. Saka ko sila papakainin. Yan. Gustong gusto nila yung may sabaw. Guys, nakaluto na ako ng nilaga. Nagsaing na rin ako. Ito. Kasalang pa lang sa rice cooker ko na sinalang. Ngayon ay papaliguan ko na yung dalawang bata. Kaya ko sila ng kanilang mga damit. Ito yung sa aking bunsuan. Bunsuan na makulit. Ha? Tapos ito naman yung sa kuya niya. Gayakan ko na sila. Tapos para mapaliguan ko na nakakain na sila ng tanghalian na.
Ito, ito, ito.
Tapos na po kaming maligo. Yung kuya po niya naliligo pa rin. Siya po yung nahuli. Kami po muna na naliligo.
Ah!
Masyadong maarte. Wala po siya sa mood magpa-video. Arte siya ngayon. Bad mood siya. Pagkatapos ni kuya niya maligo, kakain na kami.
Sa akin yun eh. Papauwi ko na kasi.
Ano yung kanin sabi niya? Ah, hawang.
Lolo.
Kain! Ang pamilyang makukulit.
Ah. Ah.
Ay mo kasi magkutsara. Sabaw yung ulam, tapos nakakamay ka. Kuha ka ng ano doon. Bubukod ka ng ano para di ka mag-abot-abot din ng sausawan. Dali, ganito, plat, palit dito. Dito.
Saan?
Sa gilid. Yan.
Ano yan?
Tawan mo na yan. Sige. Ang bakit? Sumiksik sa ngipin.
Yung kanin
Ha? Ano yun, mama?
hindi namin buksan eh.
Pechay. Pechay bagyo. Tama?
Ano?
Yan. Di ba? Ang sabi niya, Yami? Magaling na magluto, di ka dati.
Ay.
Wow.
Tate.
Marunong.
Tigas.
Lumabang pa.
Nakakaumay.
Okay naman. Ako.
Nakakaumay nga ang taba eh.
Diba? Galing yun. Sabaw. Minsan. Galing naman naman sabaw. Ito pa sa rito.
Maganda nga nakakutsara kung sabaw. Makakain ko lang gusto mo pa.
Uy, naiwan.
Ikaw, ano mo ba?
Naiwan.
Ano na?
<laughs> Naiwan. Naiwan.
Wala.
Ha?
Wala.
Nalalag.
Ha?
Tama isa.
Upo ka lang.
Upo ka lang, Bing.
Hindi.
Gusto pang kanin?
Ba, binalik.
Hindi na lang ako. Ubusin ko lang ito.
Isa-isa.
Ayan, sa kabila.
Yan. Ah, nagtatry. Oh, di na. Ano ko na? Tinatry niya kumbaga kung mainit.
Ito.
Ay! Ay, nako.
Yan na naman. Nagdadamot na naman. Sabaw lang yan eh. Ay, mahigop ng sabaw. Hindi pa.
Hindi.
Ibig sabihin siya pala yung kumain ng mais kanina dyan. Isa lang.
Isa lang ito. Talog pa.
Tapos kumain pa yung kanina isa.
Ma, nakain ko yung buhok mo.
Pero ito na mais.
Si Boy Mais.
Pangalan, Susrinker.
Si Boy Mais.
Ayan, di kita na sa ngipin. Ayan. Kasi si Mais Boy. Laglag si Mais Boy. Dito, ganyan kasi magkanyan, ganyan. Gitna. Bay pa. Mukha.
Pwede mo mais.
Imam. Da.
Pag sinasabawan,
Ito.
Pag may ano lang.
Yung mais.
kaso nga lang hindi repolyo. Ay, hindi, ano, ano.
Ang lagi luto ng mama, dinuguan.
Ito ba dugo?
Adobo, tapos ay yung maliliit pang hiwa na ano, nilalagyan niya ng puso.
Yeah.
Ito ba ganun? Ano?
Ne. Naglalabasan ng mga ipis.
Ano, parang may nag-spray.
Ay, ano.
Kaya mo na. Hindi na yung makakagalo, patay na yun eh. Hindi mo na.
Patay! Ala ko!
So,
Patay na.
dali ko.
Patay na.
Nice kilala ko.
Patay.
Na.
Sige, pag pinag- Ah!
Uy!
Ah! Ah! Ikaw pala eh.
Wala na yun, patay na yun. Nampas ko tayo mo. Ubusin mo na yan ba?
Ay.
Ha? Hindi na pwede ibalik doon.
Ay, ako dyan.
Ito mo.
Parang, yan.
No.